Aries, ang puso mo ay uhaw sa totoo at maalab na pag-ibig. Ngayon, maging bukas ka sa bagong koneksyon, maaaring may swerte sa taong hindi mo inaasahan. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 2, number 1, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 33, number 12, number 20, number 26, number 31, at number 5. Taurus. Matatag at tapat, ganyan ka magmahal. Sa panahong ito, mas lalalim ang koneksyon mo sa taong may halaga sa iyo. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 3, number 0, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 22, number 13, number 17, number 4, number 29, at number 36. Gemini, ang iyong puso ay sabik sa damdaming makulay at masigla. Maaaring ang pag-ibig ay lumapit sa pamamagitan ng usapan o mensaheng bigla mong matatanggap. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 1. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 12, number 25, number 9, number 6, at number 33. Cancer. Ang pagmamahal na matagal mong inalagaan ay maaaring pumasok sa mas malalim na yugto. Ang emosyon mo ngayon ay makapangyarihan, gamitin ito ng may pag-iingat. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 2, number 0, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 11, number 18, number 34, number 28, at number 5. Leo, ang apoy ng pag-ibig ay nasa iyong mga mata. Panahon mo na para ipakita ang damdamin mo, ang taong inaasam mo ay maaaring handa na ring sumugal. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 15, number 23, number 10, number 27, at number 30.
Virgo, tahimik man ang iyong paraan ng pagmamahal, ito'y totoo at wagas. Ngayon, unti-unti mo nang mapapansin ang balik ng iyong kabutihan sa relasyon. Para sa two-digit number ay number 5 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 32, number 10, number 16, number 24, number 29, at number 2. Libra, pag-ibig at pagkakaunawaan ang tema mo ngayon. Huwag matakot magsabi ng damdamin, ang bukas na komunikasyon ay magdadala ng balanse sa inyong ugnayan. Para sa two-digit number ay number 11 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 2, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 21, number 28, number 33, at number 35. Scorpio, malalim at masidi ang pag-ibig na dala mo. Sa oras na ito, isang damdaming matagal mo nang kinikimkim ang maaaring sumabog at magbago ng lahat. Para sa two-digit number ay number 8 at number 16. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 0. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 13, number 20, number 23, number 31, at number 4. Sagittarius, kalayaan at katapatan ang gusto mo sa pag-ibig. Ngayon, may darating na taong handang sumabay sa paglalakbay mo, buksan ang puso mo. Para sa two-digit number ay number 12 at number 24. Para sa three-digit number ay number 1, number 2, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 19, number 27, number 33, number 7, at number 11. Capricorn, ang seryosong damdamin mo ay naghahanap ng kaseryosohan din. Ang iyong pag-ibig ay may potensyal na tumibay sa mas matatag na ugnayan ngayon. Para sa two-digit number ay number 14 at number 26. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 23, number 12, number 18, number 22, number 30, at number 35.
Aquarius, hindi mo kailangang ipilit ang damdamin, minsan, ang tunay na pag-ibig ay kusang lumalapit. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Para sa 2-digit number ay number 15 at number 27. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 2. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 17, number 23, number 29, number 31, at number 34. Pisces, ang puso mong romantiko ay muling magniningning. May emosyon na matagal mong inilihim na posibleng umusbong ngayong panahon. Para sa 2-digit number ay number 3 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 1, number 9, at number 3. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 12, number 20, number 25, number 28, at number 36.